So ay mga idol, ito ay clearing operation namin sa loob ng Balintawak, no? Ayan. Kaya ito ay malinis na ngayon. Ayan. Ito ay pagkakaisa ng mga porter, no?
Jay, nakita rin kita. Jay, nakita rin kita nagdakot.
Ayan. Yung iba dito dinadaan sa tato.
Nakita rin kita nagdakot, JR.
Ayan mga idol, ito ay tulong namin, no, sa loob ng Balintawak dahil ito yung order ng City Hall. Ang mga kargador magkakaisa para tumagal pa ang hanap buhay natin dito sa loob ng Balintawak. Dahil maraming pamilyado dito sa loob ng Balintawak na mawawala ng hanap buhay. Kaya ayan.
Hello po, hello.
Shout out mo muna pare.
Just call me Vergel, I'm not available.
Ayun, sa mga naghahanap ng mga ano pare, makikita to pare sa mga client nyo, mga naghahanap ng bagong kargador. Ayan, mga muka, tatandaan nyo mga muka. Ayan. Ayan mga muka, tandaan nyo. Ayan, ito si Boss Lawrence, Boss DR, Boss Brad Brelio.
Nanakaw yan.
Ayan.
Vlogger.
Shout out mga taga ano yan. Mga taga kababayan ko sa ano, Samar.
Samar.
Shout out nga pala sa mga kababayan ko sa Afghanistan.
Hindi, dito muna, trabaho muna tayo. Shout out muna sa mga trabaho natin dito.
Trabaho muna.
Trabaho muna. Ito na guys, oh, gaano kalinis, no. Malinis na po dito yung ano natin dito. Sa loob ng Balintawak.
Tao.
Yan. Marami nang magaganda dito. Magagandang <laughs> lugar. Ay mga idol, oh, sa mga nagtatanong sa mga kamatis. Ayan. At ngayon ay malinis na. Ayan, ito yung basura, oh. Ayan, at tatanggalin namin yan para oh, wala nang sagabal dito sa loob ng Balintawak. Ito po yung mga masisipag nating mga kargador. Ayan, ito yung mga masisipag nating kargador. Si RMG Yoyong. Ayan.
Hi vlog, welcome to my guys.
Ito yung mga masisipag natin.
Nagkakasyon dyan, oh.
At sa mga naghahanap ng kargador dyan, hanapin nyo lang to. Si RMG Yoyong, tsaka si Joey. Si Roger. Yan. Ang babaero sa loob ng Balintawak. Joke lang yon, joke lang. Joke lang, baka may magalit.
Ha?
Engineer yun.
Ah, si engineer pala, Engineer Roger.
Engineer Pinalitan na yung isa.
Siya yung nag-ano dito. Siya yung nagmamadis dito sa ano, nagpa-planning. Yan. Good planning in Samaritan.
Engineer yan ngayon.
Ayan guys, oh, kung gaano kalinis oh. Ito po yung pagkatapos ng ano, trabaho ng mga kargador is nagwawalis na kami.
Malinis, di pa nga nawalisan. Di pa nga nawalisan eh.
Ayan. Ito po yung mga pwesto nila oh. Ayan, malinis na. Ayan. Ayan, si Boss Yung. Sa mga ano, shout out sa mga single dyan ito.
Cash out nga pala sa lahat ng mga ano dyan.
So ayan na guys, papakita ko sa inyo kung gaano kalinis na dito sa loob ng Balintawak ngayon. Ito ay clearing operation namin, no. Ayan, pagkakaisa namin dito sa loob ng Balintawak, no. Ito ay tulong namin sa hindi lang sa City Hall, no, kundi sa Pilipinas. Yun, tulong namin to bilang dahil sa mga may mga bisita tayo na pumupunta rin sa mga kanyang iba-ibang market, no. At isa rin to sa Balintawak na dinadayo. So mapapansin nila na malinis na dito sa loob ng Balintawak. So hanggang dito lang muna, idol. Paki-share, like, comment kung taga saan kayo para alam namin kung saan nakakarating yung video namin dito sa loob ng Balintawak.